Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa kahalagahan ng tamang schedule ng pagtulog. Ang pagtulog ay mahalaga para sa ating kalusugan at kagalingan. Kaya narito ako upang ibahagi ang ilang mga impormasyon tungkol sa schedule ng mahimbing na pagtulog. Ang tamang oras sa pagtulog. Ang tamang oras ng tulog ay maaaring mag-iba-iba, depende sa edad at pangangailangan ng bawat tao. Narito ang ilang impormasyon tamang oras ng tulog ayon sa edad. Pagsanggol, from zero to three months, kailangan ng katorse at disisiyete oras ng tulog bawat araw. Sanggol mula four months until eleven months, kailangan ng, kailangan ng twelve to fifteen hours ang pagtulog. Kung toddler naman, one to two years old, kailangan ng eleven to fourteen oras ng pagtulog. Pag preschool naman, three to five na taon na edad, kailangan ng ten to fifteen oras ng pagtulog. Kung halimbawa nag-iedad na siya ng six to thirteen years old, kailangan ng nine to eleven hours ng tulog. Pag teenager naman, siyempre andyan ang mga gadget, fourteen to seventeen years old, kailangan ng eight to ten hours ng tulog. Pag may edad na, o sabihin na natin magsimula tayo, hindi pa naman may edad ang eighteen. From eighteen to sixty-four years old, kailangan ng seven to nine hours ng pagtulog. At kung halimbawa pataas,
From sixty-four pataas,
seven to eight hours ng tulog. Yan po ang ating mga tips para sa mas mahusay na pagtulog. Magkaroon tayo ng regular na oras sa pagtulog. Subukang matulog at magising sa parehong oras, araw-araw. Dahil sa weekend, minsan, ah, pinipilit natin ang sarili natin, ah, pagod na ako, kailangan sa weekend, sa pahinga ko, tutulog ako ng, ng mas mahabang oras. Pilitin po natin wag. Ilagay pa rin natin hanggat maaari, depende po sa level ng katawan din natin nung time na yon. Hindi ko mo sinasabi ko po na ganito ang oras, ganito ang gawin nyo. Eh kung masama naman ang pakiramdam mo, you don't need to do that. Yan po ang isang masabi na depende rin po sa katawan ng tao yan. Ngayon, gumawa ng relaxing bedtime routine. Mag-relax bago matulog sa pamamagitan ng pagbabasa o pakikinig ng musika. Sa tungkol sa pagtulog, kailangan po ipahinga nating mabuti ang ating katawan.
Kaya wag po kayong basta, alam ko yun, kailangan natin mag-income, pero minsan hindi na rin nakakaganda, lalo na kung may edad na tayo. Meron po akong isang kaibigan, uh, sinasabihan mo, biglang yung kinikita mo, yung kinikita mo, eh mas higit pa sa pambayad mo sa ospital. Kaya mag-ingat po tayo, although depende rin sa katawan ng mga tao yan, depende sa level ng iyong katawan. Okay po, yan po ang ating masasabi for today. And also, maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay nakatulong ang mga impormasyong ito upang mapabuti ang inyong pagtulog. Tandaan, ang maayos na pagtulog ay susi sa masiglang pamumuhay. Hanggang sa muli at ingat kayo palagi. Okay po, yan po ang ating masabi tungkol sa pagtulog kasi ako po, uh, minsan yun nga, yung oras ng pagtulog ko, kung kailan ko lang gusto matulog, hindi pa rin maganda. So yung pong sinabi ko mga oras, uh, depende rin naman pangangatawan. Okay po, ito si Vicky Ozawa na MagUsapTayo. Kami po sa F B page and YouTube. Always be happy because yan lang naman ang pangarap natin, ang maging masaya sa araw-araw. Maraming salamat po.